Hala. Malit na to eh. Yeah. So, ayun, inubo tayo. <laughs> At dumating na. Woo! Ano kaya to? Bumili pa tayo ulit ng starter. Napalitan na namin yung starter ni Virginia. Kasi hirap nga siyang start yung motor. Kargado na rin. <sighs> Bumili pa ulit. Kasi hirap pa rin talaga. Tsaka masisira yung baterya. Papalitan ulit ng mas malakas. Upgraded na yun eh, pero hindi pa rin nga ganun kaya. Masyadong paandarin yung motor. Pasensya na sa boses. <laughs> Rin ang kaso tayo. Papalitan natin mamaya yung starter ni Virginia. Ano? Hi guys! Ito pala si Virginia. Papalit tayo starter. <laughs> Pang ano to? 500? O putek, lakas ah. Malit na to eh. Yeah. So ito yun kasi papalitan natin. Ito. Actually, napalitan na to eh. Nang mas mataas doon sa pagkabili namin to. Pinalitan na rin namin to kasi kargado siya. So, hirap siyang paandarin yung makina. So, masisira yung battery, no? Eh, kaso, hirap pa rin. Kaya, ito. Ipapalit natin. Pinakita ko kanina, no? Para hindi masira yung baterya natin agad-agad. So, natanggal na rin natin, no? Hindi ko kaya, love. Na mawala ka. <laughs> Okay na. Ayun. Ayan. Malit lang siya, guys. Ayan, o. Mag-iisang taon na to, eh. <laughs> Yung ano kanina dito. Ay, lala. <laughs> Ala. Ala. Ayaw. Nahila ko. So, dahil nga mataba yung starter, so tinanggal namin sa may bandang puwitan. So, magkasya naman na, kaso nahugot ko talaga siya. <laughs> Like, nagulo-gulo yung carbon sa loob and grabe, nasira ko siya. Buti na lang, naiayos din naman namin. So, naibalik din. And yes, nagpatulong na rin ako kasi hindi ko na rin talaga alam paano gagawin. So, medyo tricky siya kasi kakaiba nga siya dahil mataba compared dun sa luma na mapayat at napaka-easy lang siyang ipasok. So, yun na nga, nagpatulong na tayo at ayan na. So, nailagay din natin after 5 hours and 7 hours. <laughs> On natin. O, diba? Isang pindot na lang siya. Isa pa. Ay, dati nakakailang pindot pa. Okay na siya, guys. Ay, tanggal lang naman yung carbon. Nagulo-gulo yung loob. So, naibalik naman po namin ng maayos. And nailagay na rin namin kay Virgin. Tapos, and guys, kung papagawa kayo, alam nyo na, wag po sa akin. <laughs> Thank you sa panonood.